Ang cute parang ano na ni ano, Charlie Chaplin. <laughs> Ang dami oh.
<laughs> Tignan mo oh. <laughs> Ala, dumugo! Te.
Huwag mo kasing hawakan ng hawakan na ano.
Iba yung taga-video ko, pinapakita yung kifi ko.
Harap ka na doon kay Ma'am Chio mo.
Harap ka na daw, puwet na.
Yan.
Ah!
Hi guys! So ayan, for today's video, magpapa-harvest na ako ng mga pananim ko sa aking kifi! <laughs> Ilang months na ngayon nakalipas nung huling nagpa-harvest ako. At dahil nga kailangan ko na talaga mag-harvest dahil sobrang hindi na siya komportable, eto na, today is the day, mag-harvest na tayo. Opo, mag-harvest na tayo at hindi pa buo ang loob ko. Pero let's go, samahan niyo ko!
Hi, te!
Eh, wait lang, papainit pa lang.
<laughs> Dito lang tayo sa bahay magpapa-harvest ng kifi natin kasi day off ni ate. At si ate kasi ang nag-ano sa mga kifi namin. Tapos ka na? Where na you?
Kung ano, wala naman akong plano magpa-wax eh.
Wala kang ano. <laughs> Ba? <laughs> Ay, kinakabahan ako kasi ang tagal na nung wax ni ate sa akin.
Kailan pa ba yun?
Ang tagal na. Ang tagal na nung wax ko kay ate. Kinakabahan ako.
Ito.
Ah, wait lang, be. Nagumano na ako.
Picturean ko na. Ah!
Ay.
Ayan.
Hello.
Wait lang, napalambot ko pala na gusto. Pira-piraso muna tayo.
Sama ko yung Kifi. <laughs> Ang Kifi ni Lovely Ann. Dami naman yan, B.
So,
Mas madami sa kanya sa akin to, no?
Oo.
Kifi!
<laughs>
Napansin eh.
magpapawax na ako. Kasi ito.
Huwag mo naman iangat, B.
Wait lang, be. Ang sakit.
Makikita. Tikit, B, yung ano mo dyan sa taas.
Duwal ko.
Ang dami.
Madami talaga.
Ayan, oh. <laughs>
<laughs> Hello.
Ba't kinakat mo naman to eh?
<laughs>
Okay lang yan.
Ah.
<laughs>
Te, di mo na yung sinasabing inhale. Wala nang ganun, te, no?
Wala. <laughs>
<laughs> Joke lang,
Maliit-liit lang eh.
Oo.
hindi.
Ano lang kasi.
Ah.
Pag makapal, dun yung inhale.
Ganyan din sa'yo.
Oo.
Oh.
Na. Aray. Aray ko, te.
<laughs>
<laughs> Wait lang, te. Ganun.
Ah!
Sabi ni ate kanina, sisigaw yung si Love.
Kawawa ang kifi. Te, mamaya muna sa gitna, te, oh.
Oo, wala pa. Dito muna tayo.
Ay. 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 <laughs> Ah, te.
Ba't kasi hawak mo?
Ang hapdi.
Hawak mo kasi.
Hindi ko hawak. Dito lang, oh. Sa tiyan.
Ando dun yung hawak mo kasi eh.
Ay, ando dun ba? Ano, te? Te.
<laughs>
Te, wait lang. Te ba?
Hingang malalim.
Paa.
1, 2.
Yung paa.
Ah!
<laughs> Yung paa.
Wait lang. Ah! Kawawa na. Ah, sabi ko mamaya na natin yan eh.
Kulit ng paa niya.
Yan. Dito muna tayo sa baba. Ito.
Marami na naman magsasana all kay ate niyan.
Ito.
Te, parang masakit yan. Ang dami niyan, te, ah. Ah! <laughs> Masarap pag mainit-init pa eh.
Pag malambot pa, no? Pag matigas, ang sakit na eh. Oh, yung kamay mo.
Bumababa.
<laughs> Ah! Ano ba yun?
Ganyan yung paa ng winamata naman. Dalawa. Ah! <laughs> Nag-holding feet eh. Holding feet. <laughs>
Aray ko, te, wait lang, te. Na, ano? Yung naka-aircon pero pinagpapawisan.
Hingang malalim.
Aray ko, te, di pa nakakahinga. Kakasabi pa lang eh. Hala lang. Ulo.
Cute eh. Di pa yung sinabi ko.
Okay.
Wait lang, te, ah. Ah! Sabi ko, wait lang eh.
Okay. <laughs>
Ay, sorry.
Ah. <laughs>
Mong ipitin. <laughs> Kala mo hindi ko ginagawa yun eh, no? <laughs>
<laughs> Te, ano, buhay pa siya, te?
Hindi, ano, unti-unti ko muna kasi.
Ang cute parang ano na ni ano, Charlie Chaplin.
Wait lang.
Hindi ba pa ready?
<laughs>
Tignan mo, di ba? Ang dami.
Ang dami oh.
Tignan mo, oh.
<laughs>
Ala, dumugo! Te.
Huwag mo kasing hawakan ng hawakan na ano. Ito.
Hindi kasi manipis na yung balat niya doon.
Ala, dumudugo. Ah.
Numipis yung balat.
Oo.
Bakit? Hala, numipis yung kifi ko.
<laughs>
Manipis. Wait lang, hindi natin pwede lagyan ng powder. Baka mag-react siya din sa powder.
Wait lang, te, ah. Te, wait lang naman kasi, te. Pahingahin mo ko, te.
Okay. Malalim.
Ah!
Patingin ako, te. Patingin ako. Ang galing oh. Ang dami. <laughs> Bulbul check.
Grabe.
<laughs> Itim na itim bin oh.
Ang dami.
Baliktad tayo sa akin sa kilikili makapal tapos sa'yo sa bulbul naman.
Sa akin, kasi bata pa lang naahit ko na yun eh. Natakot kasi ako, may nagkakabulbul nga ako, baka makita sa amin, pagalitan ako.
Ano yung ba't ba pagalitan normal yun?
Eh, hindi ko, syempre bata ka pa, hindi mo pa alam, inahit ko.
Tsaka te kumpul-kumpul yun sa kanya, no?
Okay, hindi siya pwedeng biglain.
<laughs>
Hindi pwedeng biglain. Pero nabibigla pa rin ako. <laughs> Ah! Ang hapdi nun, te. Parang napunit siya. Yan o. Alo, te. Feeling ko masakit.
Hinga malalim.
Hinga.
Mm.
Cute.
At least nakikita na natin siya.
Cutie ang kipi. <laughs>
<laughs> Kaya ba mag-video to? Pinapakita yung kiwi ko. <laughs>
Bi, unti na lang. Unting tiis na lang, Bi.
Ay, be, yung mani ko.
<laughs> Baka sumama, no?
Oo, kasi kwan yun eh, manipis na. Gawin.
Kaya ba yung taga-video ko pinapakita yung kifi ko?
Harap ka na doon kay Ma'am Chio mo.
Harap ka na daw, puwet na.
Yan.
Ah! This is the painful day of my life. O baka pakirampat ko ah.
Mamaya, pag-ikot niya. <laughs>
Hawakan mo!
Saglit. Natatawa ko.
<laughs> Naglalak siya kamo.
Ang dami mo na siguro nakitang kifi, no? Tsaka ano.
Oo.
May nakangiwi, nakadila,
Araw-araw.
Iba-iba.
nakanganga.
Iba-iba itsura te talaga, no?
<laughs>
Mm.
Buti na lang yung kifi ko okay yung itsura. Ang dami niya pa rin pala dito.
Yung mahaba.
Ayan, I can't touch it.
Wag mo hawakan, maano, maano eh, yung kamay mo eh.
Tinignan ko lang kung ba... Ang dami. Ay.
May naiwan.
Ah! Tayo, ba't ang dami? Naramdaman ko.
Glass skin na siya. <laughs>
Ah.
Ang galing ng pekpek mo, binusarado pa. <laughs>
<laughs> Binless din tayo ni God ng magandang kifi. Tapos na! Malinis na ang kifay! <laughs> Sakit.